Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video ay mag-unbox po tayo sa nakikita nyong box dyan sa likod ko. So ayan guys, na-open na siya sa itaas pero tingnan natin kung ano yung nasa loob niya. So maraming maraming salamat pala sa nagbigay nitong balikbayan box. Hindi siya magpa-mention guys, but we are very thankful na naka-receive kami ng ganito kalaking box galing sa kanila. So thank you, thank you so much po sa inyo. Napakalaking blessing po ito para sa amin. And I know this is the advanced gift for Christmas guys. And alam ko na marami pang blessing na darating sa amin. Kaya thank you, thank you so much Lord sa lahat ng dumating sa aming buhay this year and for the coming year. So ayan guys, magsisimula na tayo sa ating pag-unbox.
So first, walang iba kundi walang laman.
So ito yung first Music Sleep Mask Healthy 3D Eye Mask. So yung nandito sa loob guys ay ano lang siya, kung paano siya gamitin. Siguro yung kanyang laman is nasa loob kasi naka-off, na ano na siya, nahiwalay, hiwalay yung
Wow, wala ko to.
So,
laman.
Nasa daw color, ma.
So the second one is this. Ayan, para sa baby.
Uy, ako na.
Para sa baby guys.
excuse dira rin niya.
And ayan, makikita nyo, super cute. Ang cute-cute niya mga palangga. Ang cute-cute niya. So pwedeng ipasok dito ang baby sa loob.
Excuse dira rin niya.
Ayan, pwede siyang ipasok especially kapag taglamig. And you can see guys, napaka-cute. So talagang napaka-comfortable.
Pero mas cute yung sa akin guys, mas cute kasi may shades. May meron palang shades oh, nakatago, hindi ko nakita kanina. Oh, <laughs> hindi ko kayo makita kasi ko sobrang labo. <laughs> Maitim. <laughs>
So the second one, ay the third one is the itong removal device. So pang ano siya guys, pang ahit. So pangtanggal ng mga buhok.
Dili ni pa pang-ahit. Diara yung shave.
Ay ano, pang ahit man siya.
Saan na paghahit? <laughs> Oh my God.
So meron din tayong manual shaver. So para to sa kanya guys, pwede ko rin siyang gamitin sa aking pang-ilalim. <laughs> So
Yeah. Hi guys, dapo ba ako? <laughs>
ito guys is ano siya? Kuan siya there.
Ha?
Hair removal ni siya pang kuan.
Inay.
So na siya, meron siyang on and off dito guys, and
At meron tayong French vanilla.
meron pang charger.
French vanilla coffee creamer. And Colombia, the Colombia pasta. Pasta ba nila?
Macaroni.
Ah, macaroni. <laughs> So, chocolate. So, yung gustong kumain ng chocolate, punta lang kayo dito. <laughs> May unlimited chocolate tayo.
So French vanilla, wow. So French vanilla is $4.79.
So, dito guys, sa Pinas, mahal na to siya. Pero doon sa ibang bansa is $4.79 only. So, meron din tayong mga chocolates. Yan, thank you so much po for the chocolates and for all the goods.
Another chocolate. And kung babalik pa yung corona, buyag po lang palayo. <laughs> Meron tayong face shield. So, hindi na natin to gagamitin sa COVID. Gagamitin natin to sa pang grass cutter.
Hi.
Pang grass cutter, guys. Yung naga-grass cut dyan, mas the best yung face shield. Kaya, gamitin nyo yung face shield.
Yes. So, gagamitin niya yan guys for mower.
Yung face shield.
Pag mower siya ng damo para hindi
Oh. Hindi natatalsik yung laway sa grass cutter.
maanuhan ng bato ang kanyang mukha. So, ito pala guys is a candle. I think this is scented candle, kaya mabango siya guys. So, ayan, maganda siya pang ano sa bahay para mabango yung amoy ng bahay nyo. Hindi na amoy pansot ng bahay.
At meron tayong
Tea.
Lipton tea. So, for cleanser. Cleanser sa ating
And meron tayong Simply Vidalia. Ano to? Saan eh?
ano,
Salted? Parang ano siya guys? Salted. Salted foods.
meron tayong cream style sweet corn and sweet peas.
And meron tayong panglalagyan ng ating mga bang decorations.
And another macaroni. Ah, ang bigat. Meron tayo ditong ano, yung gusto niyo maglagay ng decoration sa ano, sa altar niyo,
Pang ano na, jewelry.
jewelry.
So this is for jewelry box. So ayan.
And this is for decoration.
Lalagyan ng mga jewelry.
Oh. Meron pang camel sa loob, guys. First time ko nakakita ng camel na sa loob ng bottle. <laughs>
Na, apay go!
So ayan guys, it's very nice. Meron na tayong pang decorations. Thank you so much.
Merong malaki, guys. Ano yung malaki?
And meron din tayong pang ano guys, sa door ito, pang decoration natin sa atong door.
Ano sa ito?
So, fashion lives here.
Excuse me, excuse me na.
Charan! So, the fashionista lives here.
Excuse me na.
And itong wow! Usa ka plastic.
Hoy.
Meron tayong isang plastic na crayons.
Ryan.
Dili ito gamitan ng crayons.
So, wow, super daming crayons. Oh, imuha ng crayons.
Gamit crayons? Oh my God. Oh my God.
Karinwell ang crayons. And meron tayong pantali sa buhok. And ito guys is napaka-cute na ano, Health South. So, Sugarland Rehabilitation Hospital pedometer. So, ito yung mag-ano guys, mag-count ng footstep niyo. So, this is good kung mag-exercise kayo, kung gaano nakalayo yung naabot niyo. So, meron din tayong manual dito na pwedeng basahin.
Wow, meron tayong ano to dang? Talking pillow. <laughs>
Wow, karainwell na. Talking pillow.
Talking pillow rin yun.
So, dala iyang manual.
Oh, ma.
Mano iyang manual sa talking pillow, guys.
Hoy, ang kondulaan.
Ali dire.
Ah, imo ka na. Dito ka sa likod ni Papa. So, tingnan natin mga palangga kung saan ang
Hi guys.
Magsasalita daw ang talking pillow na ito. Asa man ni siya pinduton? Tingog ba ni?
Yeah. Dulaan mo.
So, ipas muna natin to.
Gulat rin oh.
Later na natin hahanapin guys kung saan yung ano nito. Kaya sabi nila mga talking pillow daw ito.
So, yung iniwan dyan, pwede nyo itong gamitin pag wala kayong kausap. So, pwede kayo makipag-usap sa pillow. Talking pillow. Hello.
So, next.
Next is no other than.
So, itong next natin guys is isa siyang Bluetooth Smart Scale. So, pwede na kayong magtimbang-timbang. Pwede na pala kaming magtimbang. <laughs> So, no need nang pumunta sa gym. So, sa bahay lang pwedeng mag-exercise na. Tapos, dito, tingnan lang yung timbang kung bumaba na ba, hindi na ba tumataba. Ayan, so guys, this is very expensive kapag binili dito sa atin. Pero dun sa America is a little bit cheaper.
Ayan.
So, the next one is olive oil. So, first time ko makagamit ng olive oil. So, i-try natin ngayon kasi yung buhok ko ay kulot. So, makikita nyo kung ano ang resulta.
Mama,
Bango siya.
ma, ano ba siya nga? Sabi na siya kung ano din eh. Sunod.
So, ano may instruction?
Hiso ra.
Apply a small amount to hands, rub together and massage through the hair. Comb and style as usual. So, and guys, ilalagay lang sa hair para siyang ano, conditioner.
Maganda siya guys kasi ano, smooth siya.
Smooth.
Smooth siya. Oh, di mo na kailangan gumamit ng suklay. Kamay-kamay lang. Feel kong ano, nag-straight yung buhok ko.
And merong medyas and Fahrenheit.
Kulang pa siguro daw.
This is perfume guys. Christian Dior. Hala, mahal to.
Isa man.
Christian Dior nga perfume. Mahal.
Sa nagtatanong dyan guys, especially yung bossing ko, sabi niya, wala ba daw kuto tong buhok ko? Agoy!
Chelsea.
Walang kuto tong buhok ko guys. Takot sila sa ano, sa buhok ko. Oh, grabe yung hairstyle natin guys.
Gwapo siya. Napagwapo.
TikTok? Oh.
Then, this is, ano pa guys, cologne. And meron din tayong pang ano guys, kuskus ng ating mga libag-libag. Ayan, pink na pink. And ito guys, pwede natin siyang lagyan ng mga pagkain or something na pwede natin ilagay dito.
Ano sa konti.
Marami pa. Ito guys,
So, meron tayong t-shirt. Wow, this is for me.
t-shirt.
And meron pang bra. Alam niyo na wala akong bra.
Meron tayong sapatos, branded.
Seamless bra. Wow, ganda siya. Nice na nice, nice. And this is for Rainwell. Ayan, short for Rainwell mga palangga. And punda. Meron tayong punda. And moisturizer. This is moisturizer para sa ating mukha. So, para to sa akin mga palangga. So, meron din tayong stand guys. Ayan, pwedeng gamitin natin selfie stick.
Meron tayong USB
Ito guys, para sa mainit na panahon. So, paan siya? Pwede lang ilagay sa leeg. So, you can use it when traveling or going to somewhere.
face mask,
This is chargeable.
another tea, chocolate,
Nalagyan ng eyeglass.
Whopper peanut butter, and meron tayong towel guys,
And, wow. Hello, wow. Meron na tayong spaghetti for Christmas.
and creamy bites brownies. This one
White chocolate cream. Wow. Heart shape. Heart shape na chocolate, guys.
and mat for doormat.
Next one. Wow.
Wow, ganda ng doormat.
It's a jamberry.
Doormat.
This is raspberry, guys.
<laughs>
So, meron na tayong palaman.
Fresh veggies.
And ito guys, pag naglalaro kayo outdoors, especially kung gusto nyo maglaro sa beach, so you can use this guys.
And slipper pangloob.
So meron na akong gagamitin na slipper, especially kapag nanganak na ako sa clinic. So ayan, ito yung gagamitin ko.
And we have Hans tomato ketchup, and Armor Vienna Bites. Original siya guys, original.
Meron din tayong Top Nissin Ramen beef. So ayan guys, noodles, noodles. Noodles is life. So this is ano to?
No added MSG. So, wala pala siyang MSG guys. Kaya maganda tong noodles na to. Hindi katulad ng noodles sa atin na maraming MSG.
And t-shirt for Renewal.
At yung partner ng kanyang t-shirt at short, itong sock.
And another towel. Another towel.
So, ano kayang laman nito mga palangga? Let's open. Ay, canned goods. Green beans.
And
Meron din tayong pork and beans in tomato sauce. Tomato sauce.
ano tawag ani de?
Sleep mask.
Sleep mask. Kung gusto niyo matulog na may music, so ganito lang guys.
So, sosyalan tong ano guys, ni sleep mask na to kasi meron siyang music. So,
Kung hindi niyo gusto makita yung ano, yung nagpasakit ng puso niyo, so ito lang gamitin niyo. Hindi ko rin kayo makikita.
it's chargeable mga palangga. So, may music siya. So, you can relax while sleeping kasi may music. Oh, yan. So, ilagay nyo lang siya dito mga palangga. Then, you can choose the music mga palangga. Then, adjust, adjust. So, di ba sosyalang matulog? May music, music.
And then another sweet corn, mixed chili beans, and another sweet peas.
And t-shirt for him. Ayan. Black t-shirt again, guys.
Yeah. Then green beans. We have green beans and chili beans.
So, another sleep mask mga palangga. So, dalawa yung sleep mask para sa kanya at para sa akin.
Then a set of knives. So a lot of nice knives. <laughs> Another towel guys. So unlimited ligo.
So, meron din tayong bed sheets. Ayan, bed sheets to mga palangga.
Then meron din tayong disco light remote for
Ay, nawala iyang kuan di.
wala na na dire. Parang ano siya guys, disco light.
So, lubat.
So lubat siya, hindi natin siya magagamit ngayon. So let's observe this maybe tonight or tomorrow night or any night.
Lubat. Okay.
So we have a tumbler. So yung malakas uminom dyan, ito na, hala, may laman guys, oh. Hala. Pa, asan nila?
Ano ni? Biolase Hydrotherapy.
Meron palang laman. <laughs> Grabe yung tumbler, oh. Ito yung tamang-tama sa mga taong ano, lalo na for example, mahilig kang uminom, tas for example,
Curls hair.
kagaya ko na dumaan ako ng pagka-dehydrate, so kailangan ko ng ano, tubig. So kailangan ko ng malaking lalagyan. Kaya thank you, thank you. Thank you very much to my boss.
You know everything and thank you for everything.
So this is shampoo guys, kasi may nakalagay dito for hair. Hindi ko alam kung shampoo or conditioner kasi ano siya. Parang iba yung kanyang language.
So, maraming canned goods like Bienevite.
And this is for foot treatment.
Bienevite.
Ayan. So, may treatment na sa paa para hindi na amoy. Amoy patay yung baki.
Then Bimpo. Bimpo ba daw?
Huh?
Bimpo.
Hindi ko alam.
Then short for Wilma.
<laughs> Crop top with, naman ni partner crop top.
Crop top.
Tara.
Asan? And with the crop top jacket.
So, ito yung partner niya mga palangga. Crop top. And merong short. So, after manganak,
Then another ligo na naman tayo guys kasi meron na naman tayong another towel.
I can use this guys after manganak. At meron tayong air cooler USB portable air conditioner.
So
Mini aircon mga palangga. Ayan, this is chargeable. So you can use it and bring it to anywhere, everywhere.
then we have a bed sheet. Bed sheet guys, bed sheet.
Another bed sheet guys.
And t-shirt. May marka siyang ano, Carabao. Carabao. Hindi ko alam ang brand. And this one for Renwell.
For Rainwell.
And t-shirt for Wilma.
Ay! Wow, green na green.
And short for Renwell.
Ay! Nag-iba yung color guys. Ayan, green na green mga palangga. T-shirt.
T-shirt Leon San Castle.
Imuha ni. Under Armour t-shirt. Ayan, mga branded t-shirt siya guys. Under Armour. Wow. Thank you so much po sa nagbigay nito.
Ito guys. Another t-shirt.
So, this is another t-shirt. Made in Vietnam.
And jacket Manny Pacquiao.
Manny Pacquiao. Manny Pacquiao jacket guys. Maganda tong gamitin kapag taglamig kasi medyo makapal yung kanyang tela. So, I think this is good for this coming Christmas mga palangga. So, he can use this jacket.
And short
So, meron na rin short kasi malakas kumain ng puwet yung, ay malakas kumain yung kanyang puwet kaya kailangan siya ng maraming short na eh.
buyag. <laughs>
This is, ano guys, saktong-sakto, dumating.
And then sando down.
And merong sando. Wow! Ah, imuha ni.
And then punda, punda, punda,
Sando for none. And punda. Another punda. At meron tayong mga medyas, maraming medyas mga palangga.
punda. A lot of socks.
Katong sa bag.
Then, jacket for Renwa.
Wow. Nice.
Yung nakita nyo sa mesa guys, meron pa dyan oh. Kasi
Hindi na kasya dito.
hindi na kasya.
So, yung iba is nakalagay na sa bag.
Then, jacket. Kung naiinitan kayo, sumuot kayo ng ganyan.
Wow. Ito guys, maganda to kapag nag-crop top kayo. Tapos ito yung gawin yung jacket kayo ng ganito. Ayan, diba sosyalan mga palangga, oh.
Di ba?
Mga buslot-buslot.
Di pa.
Oh, another Under Armour t-shirt. And for Rainwell. And short for Rainwell. Wow. Mabango siya guys. <laughs> Kasi yung ibang mga beauty products na tapon kaya mabango yung mga t-shirts. And we have this North Pole Communicator. So, ito guys, nagsasalita siya guys. Pang Christmas to.
Hello, this is Clementine Bell, one of the North Pole Elves. We can't talk right now, but check back on December 1st.
And gone.
And meron tayong laruan guys for Rainwell.
And Bible.
We believe. So, this is good for Rainwell guys para magbasa.
Di mo gikuha ninyo nani? Asa man ko nani? Asa na ninyo pa?
And, ano to guys, religious book. Ayan, may drawing pa dito. May drawing. May drawing guys. Galing sa may-ari. May-ari. Galing, and this is from the owner of this book guys. So, ayan yung kanyang drawing. Anong meaning nito?
<laughs>
Big mouth, big ears. Yan, thank you so much.
Mura lagi ako na. <laughs> Grabe yung drawing ba, guys. Tingnan nyo. Kamukha ko. Kamukha ko yung drawing, oh, di ba? <laughs>
Then, tingnan natin guys kung ano yung laman ng bag na to. Ito guys, is smartwatch. Ayan. Smartwatch for me. Wow! Thank you so much for the smartwatch, ma'am and sir.
Then, coffee.
Ayan, merong coffee guys for Rainwell.
For example, meron kayong coffee maker, so
For none. Coffee lover.
gawa kayo ng coffee.
So, ayan guys, nakasealed pa siya. Hindi pa siya ginamit. So, ayan, bagong-bago. Wow, as in wow. Please tear off this protective film before use. And meron tayong brightening scrub para sa mukha para mas lalo tayong gumanda. Charan! Ang bango guys! At meron tayong pangkilikili power. So, ito guys, alam niyo na kung kanino to guys. Para sa kanya. Kasi matindi ang kanyang power.
Biyag.
So, this is guys, meron siyang camera. May camera siya de.
Then, merong alcohol swab. Alcohol swab.
Wow, may camera.
So, low battery na ka lang.
Ha?
Dali, dali, dam.
Meron siyang camera.
Dali, dali. Moisturizers. Ano dali? Dali, dali.
Sige na, i-flex.
And this one, lip moisturizer.
Lip balm. So, ayan, meron na akong mga pampaganda guys.
Bam, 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 bam. Then another shiver.
Shaver. Then, ito guys, kasi alam nila na mahilig ako sa pangkilay-kilay. So, meron na akong pangkilay. Ayan.
And then we have alarm clock.
My favorite. And meron tayong perfumes.
Alarm clock. So ito yung alarm clock, guys.
Super cute. And meron tayong keratin for hair. And merong band-aid.
Then meron tayong Melco underarm and foot deodorant powder.
At meron din tayong pangkilay. And, of course, meron ding pang lipstick.
And Kanto conditioning cream para siya sa sadang buhok, para sa buhok.
Buhok.
So pakita.
Yes. Para siya sa buhok guys. Ayan. Nasira siya siguro sa ano niya pag shipping.
Ano, shipping.
So, nasira siya. Pero, goods pa rin kasi nandito pa yung laman niya.
Then another deodorant, Swago.
Another perfume.
Then sabon.
Then, deodorant again.
Then
Ayan, maraming mga sabon guys. So, hindi na kami bibili ng sabon kasi marami na siyang sabon.
deodorant powder again.
Ayan, para sa kanya guys kasi nga, alam nyo na, sabon.
Then
Sabon niya.
ay si kubo dira do.
So, dress guys, maternity dress.
Ay si kubo.
It's very sexy. And the color is very nice. And another maternity dress. Wow. For me. Kasi alam nila na manganganak na ako. So, I have this maternity dress. And pa-Rainwell mga palangga. Ay, kanan pala. It's t-shirt. Malaking t-shirt.
Kanang imong mga kuan do diri pangbutan na imong.
Thank you so much. Ala, wow. Meron pa. Another lipstick. And, ay, open. Open yung likod ng dress na to guys. So, it's very sexy. Ano pa?
So daghang salamat. Thank you very much for watching and don't forget to subscribe Wilma TV. And thank you very much also to the person who gives all everything. Yeah, right.
Ang last.
<laughs>
So, meron ding mga keychain dito mga palangga. Ayan, so thank you so much.
Merong nail cutter. So sa akin to lahat.
Merong sharpener sa eyebrow.
Merong R gold siya, gold siyang. Asa asa.
So, thank you so much. Thank you, thank you po sa lahat ng mga nanonood sa unboxing video na ito. And especially sa nagbigay sa amin sa lahat-lahat ng mga items na ito. Thank you, thank you so much. Alam niyo na kung sino kayo kasi ayaw nilang magpa-mention guys, but we're very thankful. Ayun, paulit-ulit na sinasabi namin yan kasi napaka-bless namin na naging part kami ng kanilang buhay at naka-receive kami ng mga ganitong gifts galing sa kanila.
Buhay, kanilang pamilya,
So, don't forget to subscribe my YouTube channel mga palangga, Wilma TV. At meron pala kaming bagong channel din na ginawa na Montiel and Bustamantes Vlog. Ayan, mag-subscribe na rin kayo sa isang channel ko and mag-follow na rin kayo sa aking Facebook, Wilma Montiel and Renante Bustamante sa kanyang Facebook, and sa aking TikTok guys is Wilma TV.
Facebook account and TikTok. Renante Bustamante. Huwag kayong mag-alala guys kasi someday mag-success tong vlog na to, magkasahod. So mag-share din kami.
Yes guys, so kapag makareceive na tayo ng ating sahod at medyo malaki-laki na guys, so we will share our blessings to the people na nangangailangan ng tulong. Ayan, so thank you, thank you so much.
Yes.
Thank you for watching this video. Bye-bye and God bless.
And God bless you all. Bye-bye. Thank you for supporting.